Ayaw umanong tumigil sa pagre-rescue ng Nueva Ecija Rescued Dogs Shelter, ngunit dahil sa daming araw po ng mga alagang hayop na matatanda na at mga may sakit pa na naggagamot ay hindi na kinakaya ang mga gastusin nito. Kwento ni Nerd sa kanyang post sa F B page ng shelter, simula twenty seventeen niya sinimulan na sagipin ang mga aso at pusang nangangailangan ng tulong. Nagagawa niya raw ito sa pamamagitan ng suporta at donasyon ng kanyang mga kapamilya, kaibigan, at mga taong may pagmamahal o puso para sa mga hayop. Kaya naman nananawagan siya na bago man lang daw po sana magsara ang shelter ay mabayaran ng eighty thousand pesos na bill sa mga clinic kung saan po nakakonfine ang mga may sakit na alaga niya. Sa mga gusto pong magbigay ng pinansyal na tulong, dito niyo po maaaring ipadala ang inyong donasyon.